Magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Taal, Bocaue, Bulacan, na kung saan makapanayan po natin ngayon ang butihing at mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan o ligasi sa kanyang pagsiservisyo at sa kanyang pagbabalik muli bilang ating punong barangay dito po sa Barangay Taal, Bocaue, Bulacan. Si ginagalang punong barangay, Kapitan Jason Gonzales Hernandez, ah, ang ating punong barangay. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay lang po. Ah, mabuti naman po ang aming kalagayan sa aking panunungkulan ngayon at medyo maganda po yung pagbalik at feedback ng mga tao.
Okay. Ah, Kap, ay tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ah, ang aming barangay po ay okay na okay po kasi po napakarami pong proyekto sa maiksing panahon po na pag-upo ko na November, December, January, February, March, April, May, June. Ah, napakarami na pong binigay na proyekto ang ating mahal na Senator Joel Villanueva, si, si, si Congressman Brother Eddie Villanueva, lalong-lalo na po napakahusay na ating Mayor John John Villanueva. Dahil po sa kanila, nagam-, ginagamit po nila ako para maibaba rito ang proyekto na nagmumula sa kanilang pamilya.
Alright. Unahin po natin, Kap, regarding po sa katahimikan for the peace and order. Kumusta po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ah, okay naman po ang aming barangay at ah, under control naman po yung drugs at medyo marami na rin po tayong napahuli at nahuli na nagbebenta ng droga dito sa aming barangay. At lahat po ng mga alam po natin na mayroong involved dyan ay kinausap ko na po bawat gumagamit at nagbebenta. Na sabi ko na huwag dito sa ating barangay, ah, sa iba na lang at baka mamaya mahuli kayo, makulong kayo, kawawa ang pamilya nyo. At nilagyan ko rin po sila ng, kung alam ko po talaga nandun na maraming drugs, naglagay po ako ng tarpaulin na say no to drugs, say yes to God. Kaya yun ay paalala sa kanila.
Okay. So dito naman po tayo, Kap, sa Batas Kalinisan regarding for the environment.
Ah, itong aming pong basura ay regular naman po ang paghakot, kaya lang po pag minsan may nasisira yung truck, nasisira po yung bako, kaya po nadidelay ang aming paghakot ng basura. Pero tuloy-tuloy naman po ang aming paglilinis sa tulong po ng tupad na nanggagaling kay Kong, kay Kong Boy Cruz at kay Mayor John John Villanueva.
Alright. Kung para sa inyo, Kap, maitanong ko lang po sa inyo, nabanggit nyo kayo na sa ilang buwan at marami na po kayo nag, kumbaga naipundar na accomplishment. So ano-ano po itong mga accomplishment sa ilang buwan nyo pang pagsiservisyo dito sa Barangay Taal sa ngayon?
Ah, pag-upong pag-upo ko lang po, ah, binigyan na po tayo ni Mayor John John Villanueva sa tulong po ni Konsehal Aris Nieto, tsaka ni Konsehal Jerome na pambili ng lupa na six million.
Wow.
Ah, nabili po natin to at nagbigay naman po si Senator Joel ng fifteen million para pumatayo yung multipurpose covered court. Kaya po yan po, yari na po yun. Yun po, tapos po, ah, binigyan po tayo ng pampagawa ng barangay hall na bago ni Brother Eddie na fif-, fifteen million. At yung pong sa karsada na papuntang court po na five million. Ah, ongoing na rin po yung dalawang eskwelahan natin na sa Taal Senior High School, fifty million, apat na palapag po yun. At po din sa Taal Elementary School na tatlong palapag na fifty million din po. At saka po yung sisimentohin po yung estates na bigay po ni Congressman Boy Cruz at binigay po ng ating mahal na mayor na mapagawa yung Francisco Castillo na d-, malaking proyekto na drainage canal. Kaya po ngayon po wala nang baha po sa, sa Hulo.
Wow, alright.
Opo, wala na po silang, ah, dati po, sabi nga po, nagrereklamo sila, lugi daw yung palaisdaan dahil wala na yung tubigan. <laughs> Eh ngayon po, pag ulan, wala na hong tubig. Ah, kaya nagpapasalamat po kay Mayor John John, sa Team Solid, lalo kay Vice Mayor, kay Senator Joel, kay Congressman Brother Eddie, at saka sa Pagawaing Bayan kay Konsehal Aris Nieto.
Alright. Pero kung para sa inyo, Kap, nga po sa nabanggit niyo pong for incoming mga accomplishment o accom- accomplishment natin, so ano po ang karagdagan pa nating priority naman dito sa ating nasasakupan na barangay?
Ah, tatapusin ko po sana po, gusto ko po sana mula po hanggang Kaingin, Tambubo, matapos po yung dike namin. Pero po ongoing na po yung aming dike ngayon na isa na galing po kay Senator Joel na seventy-five million po na halaga na dike na ginagawa na po at matatapos na po doon po sa Mariles.
Okay. Kung nanonood po, Kap, ang inyong mga kabarangay at ang inyong mga minamahal na mga kababayan dito sa Bocaue, ano po ang inyong pina- panawagan o mensahe sa kanila, lalo po sa ating mga minamahal na mga kabarangay?
Ah, mga mahal kong kababaryo, ah, gusto ko po sana na magpasalamat po sa inyo na nakikita ko naman po ang suporta nyo, lalong-lalo na po sa curfew sa inyong mga anak. Ah, nakikiusap po ako sa mga mga tao na iwas, na gumagamit ng drugs na umiiwas na po kayo. Dahil po, ah, wala pong idudulot sa inyo mabuti yan. Kaya po, sobra-sobra po ako nakikiusap para po sa pamilya niyo po yan.
Okay.
Ah, po.
Okay. Kung ah, ano naman po ang mensahe niyo naman po, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at lalo po sa inyong mga kasamahang naglilingkod dito sa inyong mga kagawad?
Ah, ay naku po, ang kagawad ko po, hindi man po kami magkakapartido. Wala ho mang akong konsehal na nanalo.
Lahat po sila ay nagkakaisa-isa kami at sumusunod naman po sila para sa ikagaganda ng aming barangay ng Taal. Sa mga staff ko, ah, ako po i-bless na bless na na kasama ko po sila mga staff ko dahil hindi naman nila iniintindi yung kung gaano man ang allowance na nakukuha nila rito. Sobra-sobra pa po ang ginagawa nilang pagtatrabaho. Ah, gaano lang po yung allowance sa barangay, pero po ang trabaho nila Lunes hanggang Sabado nasa barangay po sila. Seven, handito na sila, bukas na po ang barangay ng Taal. Hanggang gabi po, hanggang madaling araw. At ka- kailangan sila rito kahit anong oras. Lalong-lalo na po ang inyong lingkod. Wala ho akong oras at kung ano man kailangan ako, kahit anong oras, nandito po ako.
Wow, okay. Handang magserbisyo at magmamalasakit.
Opo. Nagmamahal, nagmamalasakit, naglilingkod, Kap Quezon.
Wow, okay po. Yan ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Taal, Bocaue, Bulacan. Ayon po kay Kap, tunay na paglilingkod, pagseserbisyo at may transparency dito po sa Barangay Taal. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
God bless po.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Opo. <laughs> Thank you po.